Kumusta, mga bata? Kilala niyo ba ako? Ako nga pala si Ladybug ng Miraculous. Ako ang makakasama ninyo ngayon sa bagong aralin sa Filipino. Ito ay tungkol sa paggamit ng iba't ibang bahagi ng aklat sa pagkalap ng impormasyon. Handa na ba kayo? Para sa Filipino 3 Quarter 1 Week 2, ang ating aralin ay ang paggamit ng iba't ibang bahagi ng aklat sa pagkalap ng impormasyon. Ang Most Essential Learning Competency, nagagamit ang iba't ibang bahagi ng aklat sa pagkalap ng impormasyon. Pansinin ang larawan. May nakikita tayong mga aklat. Alam niyo ba kung ano-ano mga bahagi ang bumubuo ng isang aklat? Ang aklat ay isang mahalagang instrumento sa iyong pagkatuto. Ito ay naglalaman ng mga impormasyon na nakakatulong sa pagpapaunlad ng sarili sa pagkatuto. Ito ay may iba't ibang bahagi at nilalaman. Mahalagang matutuhan mo ang bawat bahagi nito upang magamit ito ng tama. Ngayon, narito ang unang bahagi ng aklat. Ito ay ang pamagat. Ang pamagat ay ang pangalan ng aklat. Ang pangalawa naman, ang pangalawang bahagi naman ay ang paunang salita.
Ay ang
Ito ay ang nagsisilbing panimula tungkol sa aklat. Ang isang bahagi naman ay isang talaan ng nilalaman. Ang talaan ng nilalaman ay ang listahan ng pamagat ng mga unit, aralin, kasanayan at bilang ng pahina ng katatagpuan nito. Ito naman ay isang katawan ng aklat. Ito ang pinakamahalagang bahagi ng aklat. Ito ay tinatawag na glossary. Dito makikita ang kahulugan ng mahihirap na salita at nakaayos ito ng paalpabeto. Ito naman ay tinatawag na pabalat. Ito ang nagsisilbing proteksyon sa aklat.
Ang bahaging ito naman ay tinatawag na pahina ng karapatang sipi, ang karapatang ari ng manunulat at tagalimbag. Dadako agad tayo sa unang pagsasanay. Basahin at unawain ang mga tanong. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Para sa unang bilang, habang nagbabasa ka ng iyong aklat ay may salita na hindi pamilyar sa iyo. Saan mo maaaring matagpuan ang kahulugan nito? Kung ang iyong sagot ay glossary, ay tama kayo. Pangalawang bilang, ikaw ay lumikha ng isang aklat at nailimbag mo na ito. Saang bahagi ng aklat mo maaaring ilagay ang pangalan ng naglimbag at ang petsa kung kailan ito nailimbag? Ito ay sa pahina ng karapatang sipi. Pangatlong bilang, ipinahahanap sa iyo ng iyong guro ang pahina ng isang paksa o aralin sa aklat dahil gusto mong malaman ang nilalaman nito. Saan mo ito maaaring hanapin? Tama! Ito ay sa talaan ng nilalaman. Para sa pang-apat na bilang, anong bahagi ng aklat ang nagbibigay proteksyon dito? Tama! Ito ay ang pabalat. Ngayon, dadako tayo sa pangalawang pagsasanay. Kumuha ng isang aklat. Sagutin ang mga tanong. Sundin ang mga iba pang direksyon. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Tandaan mga bata, sa pagsasanay na ito ay gagamit kayo ng aklat na makikita sa inyo. Ibig sabihin, iba-iba tayo ng aklat na hahawakan. Kaya, minabuti kong hindi lagyan ng sagot ang ibang mga item, sapagkat ang mga tanong dito ay naaayon sa inyong obserbasyon. Narito ang unang bilang. Para sa iyo, ano ang isang aklat? Para sa akin, ang aklat ay isang bagay na naglalaman ng kaalaman. Pangalawang bilang. Magpunta sa unang pahina ng aklat. Ano ang iyong nakita? Isulat ang nilalaman ng unang pahina.
Mga bata, nakadepende ang sagot sa hawak na aklat. Pangatlo, tingnan ang talaan ng mga salita o glossary. Sipiin ang unang tatlong salita na natagpuan mo dito. Muli, ang iyong sagot ay nakadepende sa hawak na aklat. Pang-apat, ano ang dapat mong gawin kung ikaw ay nakakita ng aklat na pakalat-kalat at bakit? Ang inyong sagot ay maaaring magkaiba-iba. Para naman sa pangatlong pagsasanay, piliin ang letra ng tamang sagot at isulat ito sa iyong sagutang papel. Unang bilang, saang bahagi ng aklat makikita ang mga paksa at nilalaman ng iyong aklat? Ang tamang sagot ay letter C, katawan ng aklat. Pangalawang bilang, nais mong malaman kung kailan nilimbag ang aklat. Saang bahagi ito maaaring makita? Ang tamang sagot ay letter C, pahina na karapatang sipi. Pangatlong bilang, ito ang nagsisilbing proteksyon ng libro. Ang tamang sagot ay letter A, pabalat. Pang-apat na bilang, meron kang hindi naintindihang salita sa ginagamit na aklat. Saang bahagi ng aklat maaaring makita ang kahulugan nito? Ang tamang sagot ay letter A, glossary. Panglima, ang talaan ng mga paksa at ang mga pahina nito. Ito ay ang talaan ng nilalaman, letter A. Mga bata, please like this video, subscribe and get notified.